Isang araw, may nakita akong isang prinsesa. Nakatingin, nakatingin sa salamin. Tila ba'y may gustong sabihin sa akin. Ako'y natulala sa angkin niyang ganda. Di ko mapaliwanag ang aking naramdaman. Nagtatanong ako kung bakit niya ako dinalaw. Tila ba'y tuwang-tuwa ang aking puso sa aking nadarama. Para bang isang bulaklak ng sampagita ang kanyang mukhang kaaya-aya habang nakatingin siya sa akin. Puno ng gintok, ginto't pilak ang kanyang korona. Gusto kong hawakan ng kanyang mga mukha at sa aking isip, lagi kong iniisip at nakatatak na ang kanyang larawan. Sobrang hindi ko maipaliwanag ang aking nararamdaman sa tuwa sapagkat gusto kong gusto kong hawakan ang magaganda niyang ngiti. Sa aking pagod na galing sa trabaho, ako'y tilang tuwang-tuwa na biglang nawala ang aking pagod sa kanyang kinang at ningning na para pang isang diamante. Kung ihaharap mo sa maraming kababaihan ang aking nakita, wala pa sa kalingkingan ang kanyang naaangkin na ganda. Inisip ko ng mabuti kung bakit ko siya nakita, kung bakit siya nagpakita. Gusto kong abutin ang mga kamay niya, humiga sa bisig niya, at kasamang maglakbay patungo sa tirahan niya. Kaya't kung may pagkakataon pa muling ibalik ang oras at araw na nakita ko siya, masasabi kong doon ako lumigaya.